Bilib ako dyan sa niyog na yan, oh. Ang dami ng bunga. May 20 yata sa isang sanga. Maano lang kasi na ano ng araw. Pero bilib ako sa kanya. Alam niyo kung bakit ganyan karami ang bunga niyan? Sa isang balaybay, halos 20. Alam niyo kung ang dahilan? Ito, mga apo. Ito, pakikita ko sa inyo. Ay, kung sinong nagpapabunga ng ganoon kadami. Sila! Sila ang dahilan. Dahil sa sila ay pollinator na napakahuhusay. Kaya ang bunga ng mga niyog dumarami. Sila, mga apo. Ayun palang nabangon, natutulog kasi. Pero marami na yan doon sa puno. Ayan. Sila ang dahilan. Kaya ang daming bunga ng mga niyog dito. Hindi ko pala niyog yun. Ito, sila. Yan. Sila ang dahilan. Aray ko! Nagalit yung bagong dating. Sila. Ito, ang galing doon. Nilipat ko at meron na namang dumarating ditong nanunugod. Inaaway sila. Kaya nilipat ko ng pwesto at ang inilagay ko roon. Itong nilagay ko na ito. Iyan ang inaanay, mahinang colony para diyan sila, palakas nila yan. Kaya nilipat ko dyan. Yan. At yung original na nakalagay dyan, eto na siya ngayon. Kasi maraming namamatay, sinusugod sila, nag-aaway sila. Yan ang paraan para yung hindi sila mag-away-away. Ilipat mo pag may dumating. Yan ay galing sa gubat na naghahanap ng bagong titirhan. Ay dito naka-spot sa aking pwesto. Nanggugulo, kaya ililipat. Ganun lang naman yun. Ilipat nyo ng bagong pwesto para hindi manligalig. Ayan, mga apo. Ito'y bagong dating ito, mga apo. Ano to, wala pang 2 linggo, ayan o, malakas na uli. Ito bago namin splitin ni Lolo o kaya inductionan. 3 months ang gagawin ko dito para malakas na malakas na sila. Ito matagal bago na induction eh. Ilang ano na, pinapalit ko to sa mahihinang colony eh. Ngayon naisipan namin patungan na ni Lolo ng box. Malakas na siya eh. Kaya pag sinaswerte, ayan o, dalawa yung box na nakapatong. Yung nasa dulo, yung nasa dulong yan, may brood na silang binubuo dyan. Kaya, iha-harvest namin yan pag pwede na. Para panibagong colony na naman. Ngayon, may bago na akong colony. Pag yan ay hinarvest namin, may spiral pa ako. Tapos may panibagong nakapatong na naman. Ganyan lang. Kaya lang dito, parang matagal bago, ewan ko rin, Ang karaniwan kasi nito isang taon, kasi grabe kasi dito kung umulan. 1 year ay ang na ano lang na walang ulan, yung hindi na ulan. Ano, 2 buwan ang kwenta ko, naulan pa rin yun. Minsan-minsan, yung talagang tag-init dito. 2 buwan lang. Kaya nahihirapan din silang manguha ng pagkain. Pero sanay silang sumugod sa ulan. Wag lang masyadong malakas. Doon sila nahihirapan sa ulan. Kaya sila balot na balot talaga. Binabalot ko ng plastic tapos malamig na lugar. Kasi itong lugar namin, mga apo, ay katulad ay Baguio. Para kami nasa Baguio. Itong December nito sa gabi. Ang lamig. Hindi talaga ako nagamit ng electric fan dito, mga apo. Kasi super ang lamig. Super. Hindi na dito kailangan ng yung electric fan namin mahina na. Aba, ay ako eh, kailangan pinapatay ko pa. Kasi giniginaw ako. Kasi sa gabi, ang lamig. Ngayon, medyo may araw, hindi masyado. Pero may oras dito na malamig kahit araw. Tapos, mga po, ayan, may bago na akong tanim na okra. Ayan. Sa maliit ko lang sila tinanim. Ayan eh, inoobserbahan ko kung pwede dito sa maliliit lang na to kasi ang ganda ng lupa niyan, yan ay ginawa ko mga pataba. Ang kalahati niyan ay yung compost ko. Tapos, ang ididilig ko rito yung mga ginawa kong fish amino acid. Tapos, yung lactic acid. Meron pa akong binuro na ano ng prutas. Na ang pagbuburo noon, ang pinambuburo ko ay asukal. Kung gaano karami ang asukal, gaano din karami ang prutas na nahihinog. Binuburo ko yon. Kaya napakarami kong pataba. Kaya kahit tingnan nyo matanda na, itong ampalayang ito, kinuha ko pa yan sa, parang hango pa sa bagyo. Napakalalakas na ulan. Pero ayan, nakasurvive sila dahil sa aking mga ini-spray dyan na pataba. Buhay pa rin. Iniintay ko kasi yung panibago kong ampalaya yan, no. Hindi lang masyado naarawan kaya hindi pa nalaki. Pero pag ito'y nakatakit sa taas, gaganda na yan. Pero pag narito pa sa baba, hindi pa masyado eh. Ayan o. Hindi pa sila magaganda. Pero ang lupa dito, talagang mataba, gawa ng si Lola nyo gumagawa ng pataba. Wala akong natatapon na mga balat ng ano, prutas, mga gulay na nabubulok. Hindi ko tinatapon yan. Pati mga balat ng itlog, ipon na ipon. Tapos yung mga tuyong dahon, ayan, iniimbak ko dito rin. Ayan. Pag may nabulok, super taba na ng aking lupa. Kapraso lang naman ang taniman ko rito, mga po. Hindi naman kalakihan. Libangan lang ni Lola.
Kasi mahilig ako magtanim. Yun lang ang kaso. Wala akong sariling lupa. Baka naman meron dyan may lupa. Pahingi naman. <laughs> Biro lang. Alam ko mahal ang lupa. Hindi yan nahihingi. Di ba mga po? O, thank you. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you. Love you, love you all.